Atyu yata kang ima mu, dadala na. Atyu karin, ketang luklukan.
Hi mga guys, dot for today mini vlog, tara samahan nyo ako, may pupuntahan ako ngayon, special ang araw na ito, ligo muna ako mga guys, ayan tapos na ako ligo, ligo pusa lang ginawa ko. Fast forward, heto naghahanda na mama ko, at pamangkin ko para sa padasal ng panganay na kapatid ko, ngayon kasi ang forty days niya kaya special ang araw na ito. Fast forward, pumunta kami sa sementeryo sa may San Luis, Pampanga Cemetery para dalawin ang panganay na kapatid ko at para mag-alay na din ng kandila.
Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye na. Bye-bye na. Ano yun? Kalobo. One, two, three. Yay! Bye-bye! Bye-bye! Yay! Oh, bye-bye na. Bye-bye. Bye.
Tapos namin nag-alay ng kandila at lobo, nagpaalam na kami sa ate ko at nagpunta muna sa isang park bago kami umuwi. Sige na mga guys, salamat sa panunood, bye-bye.